Hi mga kabsat, so break time natin. And mga loves ko, naalala ko pala no, nanonood ako ng news na yung dati nating Pangulo si Duterte nandito pala sa Den Haag. I'm not sure kung umalis na siya mga loves ko. Grabe no. And also mga loves ko, ayaw ko pag-usapan kung ano nangyari kasi bawal dito sa ating uh, ating video. Bawal pag-usapan yung mga bagay sa politics and ba, yung mga nangyari. But anyway, and malapit lang actually dito sa amin sa Den Haag. Kasi taga Den Haag ako mga kabsat. And also sa I C C, and malapit lang dito. Actually mga ten hours. And sa American, American uh, court. So grabe no. Shocking. Kaya buhay ng Pilipina mga kabsat no. Ilang taon na ba siya mga kabsat ko? seventy-eight? seventy-eight na ba siya? I'm not mistaken. seventy-eight, seventy-nine years old na siya. May edad na. Tapos ganun pa no. Anyway, ako mga loves ko, dito na kasi ako sa Netherlands. twenty-two years na ako dito. So hindi ko minsan nafa-follow yung mga nangyayari sa Pilipinas. And uh, hangad ko lang na wish ko lang okay ang Pilipinas kasi pag once, Diyos ko, wag naman sana na baka makagulo ang Pilipinas. Yun lang anyway. Thank you.